Hello mga kaibigan, tayo maglalaro na naman ng Slap Tower four. Kasama ko ang aking kapatid, magjo-join pa siya. Hintayin natin. Tara muna dito. Yan na, hintayin natin siya ha. Na po siya. Okay mga kaibigan, nandito na nga po siya. Maglalaro na kami ng Slap Tower four. Yan na. Yan na po, yan na po, yan na po. Kukuha muna siya ng, ano nga yan? Um, invisible slap.
Invisible slab.
Yes, yes, yes. Hintayin natin siya. Ito na nga mga kaibigan, hintayin natin ng aking kapatid. Yan na nga po siya mga kaibigan. Tara na ulit, simulan ng ating paglalaro. Tara na. Ito na nga po mga kaibigan, ako'y nauuna sa kanya, susunod po siya. Yan na nga po mga kaibigan. Pupunta na dun tayo sa tinatawag na Trolland. Ito nga po ay Slap Tower four. At ito po ay madali lang. Ayan na po, nahulog po ako ha. Sorry po mga kaibigan. Dito na nga po, aakyat po ulit tayo. Pati kapatid ko nahulog din pala. Aakyat na po tayo. Yan na nga po mga kaibigan, aakyat na tayo. Ito na nga po. Yan na, naakyat na tayo. Pupunta ulit tayo doon sa tinatawag na Trolland. Yan na nga po. Totroll ako nitong babaeng to ah. Pero di ako matotroll na. Hahampasin ko. Boom. Yan na nga po. May tinroll ko po pero nakatakas po mga kaibigan. Mga kaibigan, nakatakas eh. Sorry naman. Ayun, nalaglag siya. Yan na nga. Ano, wag na natin hintayin ang aking kapatid. Tara na mauna. Yan na nga. Yan na nga mga ka, mga katropa. Yan na, mga tropa. <laughs> So dito, kasama ang palad, ako'y nahulog.
Mga kaibigan, nasa dulo na ako.
Mga pare, nahulog ako.
Pero ako'y nahulog, mga kaibigan. Ako'y aakyat ulit. Yan na nga po, akyat na ako.
Nahulog ako mga pare.
Kasabay ko pa ang kapatid ko.
Tara na tumaas. Yan na nga po.
Yan na nga mga pare.
So mga kaibigan, dito na nga po nag-e-end ang ating video.
So mga kaibigan, dito na tayo.
Sana po masubaybayan nyo lahat ng aking pag-ano.
Ito na nga po mga tropa, tayo dito na nga po nagtatapos ang ating vlog.
And like and share and subscribe to.
Like and share and subscribe mga kaibigan. Dito na nga po nagtatapos ang ating vlog. Peace out!
Peace out. Subscribe!